Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang napakagandang girlfriend ni Ryan Bang na si Paola Huyong at malalaman nyo rin sa video na ito kung paano nagsimula ang kanilang love story at ang mga bagay na hindi nyo pa alam tungkol sa kanya. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you. Ang non-showbiz girlfriend ni Ryan Bang na si Paola Grace Huyong ay ipinanganak noong January 22, 1995 at nakatira sa Alabang. Siya ay nag-graduate sa Assumption College noong 2015 at natapos niya ang kanyang master's degree in Business Administration sa Asian Institute of Management at siya rin ay nakapag-aral sa Yale School Management sa United States noong 2020. Si Paola ay huge football fan kung saan nakapunta siya sa Qatar para sa FIFA World Cup noong 2022 at parte siya sa Assumption College's futsal varsity team. Mahilig din siya sa soccer, mahilig mag-travel, kung saan nakapunta na siya sa iba't ibang lugar sa bansa, gaya ng South Korea, Europe, Japan, Hong Kong, California, New York, at sa ilang lugar sa Pilipinas, gaya ng La Union, Subic, Batangas, Pampanga, Palawan, at iba pa. Siya ay mahilig manood ng concerts at napanood niya ang concert ng kanyang favorite artist na si Harry Styles. At napanood din niya ang concert ni Katy Perry at ilang Wonderland concerts. Mahilig rin siya pumunta sa beach gaya ng Amanpulo sa Palawan, Siargao Island, Coron Island, Puerto Princesa, at iba pa. Si Paola ay galing sa kilala at mababait na pamilya. Siya ay nagtatrabaho sa advertising agency. Ang kanyang ama na si Inocencio Garcia Beng Huyong Jr. ay dating Vice President ng Jollibee Food Corporation for Visayas and Mindanao Region, nagsilbing Vice President ng Country Real Estate para sa fast food chain mula nang nakasama siya sa kanilang kumpanya at naging head din ng kanilang Brand Network Development and Franchising Department. Siya ay may tatlong kapatid, dalawang babae na sina Karylle at Carissa at isang lalaki na si Paulo. Si Ryan at Paola ay unang nagkita sa isang casual game ng football kung saan si Ryan ay ang midfielder at si Paola naman ay ang striker. Habang naglalaro sila, ay nagvideo ang isa sa staff ni Ryan at nakunan nito na nakascore si Paola. First time ni Paola na nakuna ng video na may score, kaya pinasend niya pero hindi gumagana ang airdrop ni Ryan, kaya nagtanong si Ryan kung ano ang number ni Paola para masend ang video. Dito nagsimula ang kanilang love story.
Sa kanilang pag-uusap ay napagtanto nila na pareho silang interesado tungkol sa negosyo, kaya nag-click sila agad. Unang ipinakilala ni Ryan si Paola noong February 12, 2024 sa opening night ng kanyang bagong restaurant na tinatawag na Paldo na matatagpuan sa 33 Scout Santiago Street corner Scout Digya sa Quezon City. Dahil seryoso sila sa kanilang relasyon, kaya pinakilala nila ang isa't isa sa kani-kanilang mga magulang. Nang ipinakilala ni Paola si Ryan sa kanyang mga magulang, ay tinanggap si Ryan ng buong buo at proud pa ang mga magulang ni Paola sa mga trabaho ng mga magulang ni Ryan, kung saan ang ama ni Ryan ay isang driver sa taxicab sa South Korea at ang ina naman niya ay isang house broker. Noong August 29, 2023, ay buong pagmamalaking inihayag ni Ryan sa It's Showtime na may new girlfriend na siya kung saan nagulat ang lahat. Ngayong June 2024, ang pamilya ni Paola at Ryan ay officially nagkita at nagkakilala kung saan nagkaroon sila ng dinner together sa LG Art Center sa South Korea. Sila ay engaged na noong Biyernes ng gabi, June 28, 2024. At inihayag ni Paola ang kapanapanabik na balita sa kanyang Instagram noong June 29, 2024, ang sweet proposal ni Ryan sa kanya. Sa episode ng Kapamilya Noontime Show noong Sabado, January 29, 2024, binati ng It's Showtime hosts si Ryan at hindi nila napigilan ang kanilang kasiyahan at pride para kay Ryan Bang. Alam naman natin na napamahal na kay Ryan ang kanyang Showtime family dahil sa tagal na niya sa show na ito, kung saan nagsimula siya dito bilang guest judge hanggang naging host. At dahil sa kabutihan ng kanyang puso at sa kanyang galing sa pagpapatawa, ay tumagal siya sa comedy variety show na It's Showtime hanggang nagkaroon siya ng mga proyekto sa telebisyon at pelikula. Gaya ng Every Breath You Take, Born to Love You, Raketeros, Girl Boy Bakla Tomboy, Beauty and the Bestie, Monkey Puweng Returns, Loving in Tandem, Fantastica, Love is Colorblind, Banana Split, Pinoy Big Brother, Teen Clash 2010, kung saan dito siya unang makikita sa telebisyon at nanalo siya bilang second big placer at marami pang iba. At dahil nakapag-ipon na si Ryan ng maraming pera galing sa kanyang mga proyekto at mga endorsements, ay ginamit niya ito para mas dumami pa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga negosyo gaya ng Ducap na may marami ng branches at Paldo kung saan ipinakilala niya sa publiko ang kanyang kasintahan na si Paola sa opening nito. Kung gaano nila kamahal at tinanggap si Ryan, ay ganun rin ang pagmamahal at pagtanggap nila kay Paola. Kung saan kasama si Paola, kung saan man pumunta ang Showtime family.
Sobrang bagay talaga si Paola at ang Showtime host na si Ryan Bang. At makikita naman natin na masaya at nagmamahalan sila sa isa't isa. Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless.